Quarter 1, Linggo 4, Aralin 7. Ako ay may kakayahan. Learning Competency. Naisakikilos ang sariling kakayahan sa iba't ibang paraan. Halimbawa, pag-awit, pagsayaw, at iba pa. Magandang araw, mga bata! Welcome sa ating kindergarten class. Ako si Teacher Kristine, ang inyong guro para sa araw na ito. Handa na ba kayo para sa ating bagong aralin? Kung handa na, sabayan at gayahin ang aking gagawin. Handa na po ako. Ulitin nga natin, mga bata. Handa na po ako. Magaling! Marunong ka bang kumanta? Magaling ka bang sumayaw? Kaya mo bang gumuhit? O di kaya'y magpinta? Ang bawat bata ay may sariling kakayahan. Sa araling ito, muli nating tuklasin, paunlarin, at pahalagahan ang mga kakayahang taglay natin. Ano nga ba ang ibig sabihin ng kakayahan? Ang kakayahan ay isang abilidad o likas na talento ng isang tao. Ito ay ipinagkaloob ng Diyos upang ating tuklasin, paunlarin, at gamitin. Ano-ano nga ba ang mga kakayahang maaaring taglay mo? Kakayahang umawit, sumayaw, magpinta, gumuhit, maglaro ng sports tulad ng basketball, at paglangoy. Ayan mga bata, natukoy na natin ang mga kakayahang maaaring taglay mo o taglay ng bawat isa. Ito ang mga sumusunod. Kakayahang umawit, sumayaw, magpinta, gumuhit, maglaro ng sports tulad ng basketball, at paglangoy. Ngayon, ating sagutan ang mga gawain sa inyong module. Handa na ba kayo mga bata? Tara, simulan na natin! Tingnan ang panimulang gawain sa pahina 15. Panuto, pagmasdan ng mabuti ang mga larawan. Bilugan ang mga gawaing kaya mong gawin. Mayroon kayong 5 segundo upang sagutan ang gawain. Mahusay mga bata! Tignan naman natin ang kasunod na gawain. Panuto, iguhit ang masayang muka kung kaya mong gawin ang nasa larawan, at malungkot na mukha naman kung ito ay hindi mo pa kayang gawin. Mahusay mga bata! Ngayon naman, ating sagutan ang panapos na gawain. Panuto, lagyan ng check ang gawain na makapagpapaunlad ng inyong kakayahan at X kung hindi.
Mahusay mga bata! Tandaan, ang bawat bata ay may sariling kakayahan. Naisakikilos ito sa iba't ibang paraan, tulad ng pag-awit, pagsayaw, pagguhit, pagpinta, pagtula, paglangoy, paglaro, at marami pang iba. Mahalagang malaman natin ang sariling kakayahan upang ito ay malinang at maibahagi din natin sa ating kapwa. Sama-sama nating tuklasin, paunlarin, at pahalagahan ang mga kakayahang taglay natin. At iyan ang ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Teacher Kristine. Dito sa kindergarten, hindi ka maiiwan. Ikaw ay mahalaga at isang tunay na kayamanan. Hangad namin ang pag-unlad ng inyong kaalaman. Paalam! At para maging updated sa ating mga susunod na video lessons, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel na Mandaluyong Kindergarten Channel at i-follow ang ating official Facebook page na Mandaluyong Kindergarten Team.
Nahihirapan ka ba sa mga aralin? Halina at sumama ka sa amin. Maraming masasayang mga gawain matatagpuan sa kindergarten. Halina at matuto. O kaibigan ko, umawit, sumayaw, sabayan mo ako. Pagguhit at pagbibilang ay matutuhan mo. Halina at matuto.